Uulan sa Vancouver o umuulan?
Uulan yata.
Uulan? Ay, tingnan mo. Binaba ko yung ano, bintana. Yung tunog niya parang nasa Pilipinas, oh. <laughs> Yung talsik ng ano, oh, grabe yung dumi ah. Parang match nung sasakyan natin ah.
Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Cornwall. Bumili na kagad kami ng pagkain. <laughs> Baka kasi ano, magsara. 7 PM sarado na kasi to eh, 6 PM na. Eh baka malibang kami sa pagtitingin. Oh, Dylan, go. <laughs> Ang laki ng Christmas tree, oh. But yan, paulit-ulit na lang yung style na ganyan pero parang bago pa rin, no? Oo. Every year ganyan yung style nila eh. Pero parang bago pa rin tignan. Sa mall kasi nakalagay eh. Pag sa bahay kasi, di ba? Ayan si Lian. Nandito sa garage. Akin na, mami, yung ano. Yun, sinubukan kong pumasok pero hindi ako bagay doon. <laughs> Bagay tayo tiga-bitbit. <laughs> Tiga-bitbit lang tayo. Kala ko pinicturean ako, yung pala si Santa Claus. Oh, mukha naman ako Santa Claus kasi malaki tiyan ko. <laughs> Pwede pala ako dito, no? Pwede pala ako dyan. Yung nga lang hindi Santa Claus na Pinoy, no? Oh, malaking tiyan. Nagpa-picture na kami dati dyan eh, sa ganyan. Eh, ito yung mga presyo. Yan, oh. Nagpa-picture na kami dyan last 2 years yata. Yayain ko sila kung gusto pa nila uli. <laughs> Hindi nila sasakyan yan. Toyota yan eh. Ayan, sugatan na naman kami kay Lian. Tsaka kay Dave. <laughs> Halika na. Uwi na kami. Ito yung Canada Post dito sa Regina.
Ayan. May nagrarally dito eh, no? Pero umuwi na sila gabi na eh. Ayan. Ayan oh. Ayan. Canada Post.
Uwi na sila.
Ang tagal na, ilang weeks na silang ano, nagrarally.
Gusto nilang itaas sahod nila.
Hindi, syempre, CBA, mami. Ganun talaga yun. Kailangan mo talagang eh, ano, parang sa amin yan eh. 2026 yata yung sa amin. Pag nag-CBA na kami.
Pagka ganun, magkano ang taas?
Depende, kaya nga negotiation eh. Kumbaga ayaw pumayag ng management sa hinihingi nila. Ganun yun.
Parang ano din sa dati nag-rally.
Oo, parang sa Pilipinas din. Ganun din naman ang union dito. Kami dati humihingi ng $5 yata yun. Kano pa? $5 ba? O $6. Na-aprobahan, $3 yata. Parang ganun. O $2.50. Tapos may incentive bonus, parang ganun.
Ano ba yun every
Every 5 years ang CBA sa amin.
5 years? Pero parang liit no? Kasi kung dito ngayon, every year, $1, $1.
Oo, kaya ano. Maano rin dito. Magaling din yung ano, mga management. <laughs> Yun. Papunta na kami ng airport ni Lian. Medyo na late kami ng gising. 6 a.m. yung flight namin. Ano oras na? <laughs> Kailangan 1 hour. Nandun ka na. Pero naka-check-in na kami. Nag-check-in na kami kagabi. Hindi muna tayo makakakita ng snow ng isang araw. <laughs> Yun. Pupunta muna kami sa ano, long term parking. Maglo long term parking na lang kami. Bukas nandito na naman kami. Saan ba yun? Long term. Dito tayo. Parang yung ginawa namin nung pumunta kami ng Calgary. Long term parking.
Kailangan di mawala to. <laughs> Baka i-charge ka ng one week nito. Ang dami rin naglo long term parking, no? Mga ano to eh. Oh. Ang problema, saan tayo magpa-park? Ayun. Maghanap pa ba tayo ng iba?
It's too far. Ayun pa.
Wala na yata doon. Dito na. Yun. Lamig. <laughs> Pero ano lang, -1. May hangin lang kasi. Ano pa kami? On time pa kami, on time. 15 minutes lang naman lapit dito ng airport, oh. Mga 12 minutes gano'n.
I thought we only had.
<laughs> Ayan. Tahimik ng airport, ah. Ah, doon pala tayo. Sa kabila. Yun yata. WestJet. <laughs> Mga kasabay namin papunta kay Taylor Swift. Oh. <laughs> Eh. Dami, no? Yun, akyat na. Naka-check-in na kasi kami sa online. Tapos wala naman kaming dala ni <laughs> Lian masyado. Eh, backpack lang kami, oh. Backpackers. Ang daming tao. Puro pupunta to ng Taylor Swift. Feeling ko lang. Tapos yung ticket nito, alam nyo, mula Regina, 1,400. Yun. Hindi pa ma-scan yung kay Lian. Kailangan mo nang magpalit ng bagong boarding pass. <laughs> Dito na kami sa loob. Haba ng pila ng Tim Hortons, no? <laughs> Blockbuster eh. Yung mga ano, matagal ang screening time ngayon nung ano, pagpapasok ka sa ano, yung pag mag ano ka na, ano ba tawag doon? Anong tawag doon, Lian? Screening ng mga bag, ano, ganyan, mga bag kasi puro mga Taylor Swift yung mga ano, mga <laughs> pasahero, eh maraming mga dala. <laughs> Ayun, chine-check talaga. Okay ito, pwede itong ano ah. Gayahin ko to kaya ito sa ano, sa Spot Pinoy, yun, no? Parang ano lang, close ka lang, no? Oh, ganda ng background mo eh, oh. Yun. <laughs> Gayahin ko nga to. Gawa ko ng parang cardboard sa likod ko. Yan.
Order ka na daw, ano, para. <laughs> Si Joffrey. Oh. <laughs> Mga taga Yorkton, Saskatchewan. Yun na yung ano, piloto, dumaan na. Okay, salamat, salamat. And <laughs> punta na sila dun sa gate nila. WestJet sila eh, Air Canada kami. Ayan. Ah, yun, mga subscriber din. Yun. Kikita-kita kami dun sa Vancouver. Ingat. Ano, dami oh. Ang daming tao, no? Ngayon lang ako nakakita ng ganito karaming tao sa ano. Ano yan? Kinakabahan ka naman. Zone 3. Daming mga Taylor Swift fans dito. Ano? Goodbye muna Regina para kay Taylor Swift. Ayan si Lian. <laughs> Nagbablog ako. Ayan, oh, di ba? <laughs>
My hair.
Parang ano na, date namin ni Lian.
Vancouver is now ready for boarding.
Ayan.
Customers in zone 1 are invited to board at gate 2.
Boarding na daw kami, boarding. Ayan, boarding na. Hintayin mo lang, Lian, tatawagin tayo niyan.
Le vol Air Canada Express 8889 à destination de Vancouver est maintenant prêt pour l'embarquement.
<laughs>
Les passagers de la zone 1 sont priés de se présenter à la porte 2.
Blockbuster pa rin yung Tim Hortons. And boarding na kami. Yun. Parang mahaba tong ano na to.
Can you do a 0.5?
Ay? <laughs> 0.5 daw, sabi ni Lian.
Like, no, like vertically. Not horizontally, vertically.
Wala. <laughs> Hindi ko alam, Lian. Bagong ano to. Bagong update ng iOS. Ang dami na naman nilang binago. Parang gusto ko na mag-Android ah. Ang haba naman nito. Hindi muna kami makakakita ng snow ng isang araw. Ah, maliit lang.
Maliit lang pala. Dalawahan lang siya. Tapos yung pakpak niya mababa liyan. Mababa ang pakpak eh, no? <laughs> Pero okay na to kasi dati, yung mas maliit pa dito, doon ako talaga ano, nahilo talaga. Kaya yun, pasensya na, talagang sumuka ako. Pag mali.
Good morning, ladies and gentlemen, from the flight deck, and welcome aboard. We're still about 15 minutes away from our scheduled departure time. The fellows outside are still loading up some of your luggage, but we're probably looking at an early departure this morning. But we will have to stop and get the overnight frost sprayed off the wings and tail, and then we'll be on our way. This morning we are flight plan for about 2 hours and 10 minutes. We'll be at 36,000 feet on our way out to Vancouver. There is occasional
Please note that the exit signs on this aircraft are identified by a green symbol. The arrows indicate the direction to the exit. If you need assistance or have any concerns, please let one of us know. The many safety features of this aircraft, please review it sometime before takeoff.
La carte illustrée placée dans la pochette ou le porte-revue près de vous explique les nombreuses mesures de sécurité.
Yun. Dito na kami sa Vancouver. Grabe, pawis na pawis ako. <laughs> Naka-jacket kasi ko eh. Ang baho ko na yata agad. Yan. Ah, ito pala yung business class yata nila, no? Yun. Ay, pawis na pawis ako. Parang mainit dun sa loob, no? Lian, parang mainit dun sa loob, no? Oo, itong jacket ko lang. Sa dulo, no?
Hey guys.
I'm vlogging. That's kind of cringy.
CR lang ako, Lia. CR lang muna ako. Amuyin ko muna yung sarili ko.
You guys want to see the view? How is it? How do we flip this? Hold on. Can you guys see? I don't know what I'm supposed to say. What? This isn't probably going to go to the vlog, so I don't really need it. All of the time, my face was really on it.
Magpapalit na ako ng t-shirt. Pawis na pawis.
Air Flight 102 to Toronto, we are waiting for customers from Hong Kong. We are expecting to have more than 15 people. Please come to gate C46 immediately. Once again, we are waiting for the customers to Toronto from Hong Kong. Thank you.
Ano na?
Wait, I'm going to do my eyelash.
I hate to travel. Wow. <laughs> Hindi na yata ako sanay mag-travel. Nahihilo na ako tapos sumasakit na yung katawan ko. Paano?
That means you're just old.
Ibig sabihin, matanda na ako. Papalit lang ako ng t-shirt.
Can you? I'm going to do my eyelash. Or I'll just do it.
Yun. Ito, dala ko to eh, para ano, kung yung mga gustong bumili, sinuot ko na kaagad. <laughs> Nabawasan na kaagad yun. Wow, gusto niyo yung pinagpalitan ko, ang baho na. <laughs> Joke lang, joke lang. <laughs> Hindi naman amoy na ano, parang kasi ang feeling ko kasi pawis na pawis ako doon sa flight na yun. Ayan, oo, talagang matanda na yata talaga ako. Ayan, yung katawan ko, alam niyo yung hindi na rin ako mapakali na ano, na umupo. Yung palipat-lipat na ako ng ano, ng pwesto, gano'n. Yung galaw ka ng galaw, gano'n. Tapos yung likod ko, ayan, sign of aging na yata 'to. <laughs> Sign of aging. Kaya sabi ko kay Leah kanina, I hate to travel na. Ayan. Pero yun, ganun talaga. Paano pa kaya pag Pilipinas, di ba? Yung Pilipinas, yung matindi.
14 hours yun pagka direct flight, di ba? Tapos yun pala, meron ng direct flight sa 2025 ang Air Canada. Ayan, yung sinakyan namin na ano, airlines yan, Air Canada. Medyo maganda yun kasi magkakaroon ng competition, di ba? Sa Philippine Airlines. Ayan. Kaya, yun, sana bumaba para yung mga Pilipino ay may pagpipilian na at least kung mas mababa doon sa Air Canada, di ba? Makakatipid. Pwede nang pampasalubong yung matitipid. Yun. Ayan, pumunta na kami doon ni Lian, aalis na kami. Tapos, yun, ganun lang. Labas na kami ng airport. <laughs> Nasuot kaagad yung ibibentang t-shirt. Yun. Mukha na uling fresh. <laughs> Tara na. Labas na tayo ng airport. Yun, shoutout sa susundo sa amin. Yan. Shoutout sa'yo, maagang gumising. Oh, tumutunog na si Taylor Swift dito ah. Ayan ah. Mas maganda, ano mas maganda? Yung Vancouver o yung Calgary Airport? O Regina Airport? <laughs> Regina eh, no? Maliit lang yung airport ng Regina. Parang ano, no? Yung domestic ng Vancouver, parang mas maluwag. Siyempre. Oh, may Starbucks, pang mayaman. Nasabi ko sa live ah, isang beses lang ako nakapag-Starbucks sa Pilipinas. Tapos dito sa Canada, isang beses pa lang din sa 11 years ko dito. Kita nyo ah. Tandang-tanda ko yan. Kasi hindi talaga ako nag-Starbucks eh. Parang masarap dyan, no? Pang mayaman ah.
Remember this. I still remember from 5 years ago. When was the last time we went to the Philippines?
5, kailan ba tayo umuwi? 2020?
2019.
20, hindi, yung pandemic yun eh.
2020.
2020.
2019. 2019.
2019? 2020, Lian.
2020.
Yung dineclare yung pandemic, doon kami umuwi.
Oh, 2020.
Oo, sabi sa'yo 2020. Pagka ganito, parang ano, Pilipinas, oh. Ba't kanina umuulan, Lian? Umuulan kanina eh.
Chanel.
Chanel. Chanel daw.
Chanel. Oh,
Medyo pang mayaman yan, Lian.
I have like only one product.
Ayun. Ay, Herschel, oh. Paano ba pagbigkas niyan? Herschel. Sa Pilipinas, yun yung mga pangarap kong bag, eh, no? Yun, oh, yung mga gano'n, no? Dati. Magaganda yung mga yan, no? Ganda ng mga bag niyan, eh.
Yung kay mama.
Saan?
Yung parang
Yun, Vancouver. Ang mayaman, eh, no? Umaakyat siya, eh, no? Doon na yung ano, connecting US.
papunta po kami ng USA.
Next year.
Seattle.
<laughs> Seattle. Next year.
Wala ba tayong Canadian citizen?
<laughs> Next year tayo dyan. Doon. Sa US. Pero, dito na tayo. Labas na tayo ng Vancouver Airport. Saan ba? Sa taas? Sa baba?
I don't know. What is that?
Ground transportation. Parking. Oo, sa baba.
Baba?
Saan ba sa taas?
I don't know.
<laughs> Sa taas ba?
Where's your bag?
Nalilito na ako dito sa Vancouver Airport, ha. Ayun doon sa dulo. Air Canada. Ayan, palabas na kami. Maraming maraming salamat sa laging panonood. Magpapapalit pa ba tayo ng pera?
<laughs> Once we get to US.
<laughs> Papalit ka ng peso. Wow, Pilipinas. Mayaman.
Oh, this is very <laughs> papunta ano siya.
Yun. <laughs> Di ba? Ito yung papuntang Pilipinas natin, no? Dati.
Yeah, but this is where we stayed at the hotel.
Shoutout sa'yo, Ina. Yan. At Rice na uuwi sa Pilipinas. Yan. Yan tayo. Maraming maraming salamat sa laging panonood. Dito na kami sa Vancouver. Abangan nyo na lang yung mga happenings sa Vancouver. Bye!